Hi guys! So nagbabalik na naman ang inyong vlogger's friend Keith Rolle for today's video. Today is April 10, 2025. And naka-off ako today, guys. Today is Thursday. Andun si Lupi sa labas. Nanonood siya ng TV sa Crunchyroll. So right now, tingnan nyo, naglilinis ako ng bahay. Kasi tomorrow, babiyahe na kayo papuntang South Carolina. Doon kami mag-celebrate ng birthday ko, guys. Bulol, bulol, bulol. <laughs> So, doon kami mag-celebrate ng birthday ko. Until Sunday kami doon. So, ayan. For now, maglilinis muna ako ng bahay since today is Thursday. Tomorrow, madaling araw yata kami aalis kasi gusto na naman ni Daddy na, ano, na morning kami umaalis. Ayaw niya nung maliwanag na daw. I mean, masikat na yung araw kasi nasisilaw siya. So, ayun, samahan niyo muna ako maglinis dahil, ewan ko ba? Ang dumi ng bahay. Alam niyo ba, kapag naka-off ako ng once a week na weekdays, dun talaga ako naglilinis ng bahay. Then, syempre, pag weekends, dun din. Talaga, ewan ko, <laughs> ganito talaga ang buhay dito. Charot. Yun, puro linis-linis, laba, ganyan. So, yun, samahan niyo muna ako guys maglinis bago ako mag-empake ng mga gagamitin namin. Kasi, kung madaling araw kami aalis bukas, wala na akong time para mag-empake. And i-empake ko na naman yung mga damit ng mga dalawang bata. Ganoon naman talaga, di ba, kapag Mother Earth ka, ikaw yung mag-i-empake ng mga gagamitin ng mga junakis mo. So, ayun, samahan niyo muna ako maglinis para pagdating namin ng Sunday, eh, malinis na tong bahay. Ay, yun pa pala. So, today is Thursday. Naka-off ako. Then, tomorrow, Friday, nag-PTO ako, guys. Then, Saturday, Sunday. Then, Friday, PTO again.
Hi, guys!
Hi, guys! Di na naman siya pumasok. Tuwang-tuwa! So, ayan. Samahan niyo muna ako maglinis. So, ayan guys. Kunin ko na naman tong medium size namin na, tawag dun? Medium size na luggage namin. Tatlo na kami dito ng mga bata. Ito yung sinasabi kong color green, no? Na pollen. Pansin nyo ba? Super powdery siya. Tapos yan. Ganyan siya. Tignan mo yung veranda namin. Puro green. Nalinis na to ni Daddy eh, pero meron pa rin talaga natitira.
Mommy, you can go now.
Ay, anak ko. Sige. Bad yan ha, Lucian. Open. Open.
Ang kulit ng anak ko. Kokol.
I can play with you.
<gasps> Sinasaraduhan ako. Sige na. So, dahil feeling ko na alikabukan, nagkaroon ng pollen tong maleta dun sa storage area. Punasan muna natin siya, guys. So, kasya na siguro dito. Kasi 3 days lang naman kami. Friday, Saturday, Sunday. Uwi na rin. 2 nights lang naman kami doon. And plan namin, sa Charleston, South Carolina pala kami pupunta. And parang sabi dun sa maps, ano siya, 4 to 5 hours away, parang ganyan. So, syempre, dahil may mga kasama kaming bata, baka mga 6 hours yung biyahe namin tomorrow. So, ayan. Linisin ko muna siya. Nandito pa yung <laughs> tag nung galing sa Philippines, oh. Wala lang. Feel ko, ayaw ko pa siyang tanggalin. Ah, malinis na. Mabilis lang naman matuyo to. So, dito tayo ngayon sa ano. <laughs> Nandito tayo ngayon sa secret room. Charot. And dito tayo sa closet namin, guys. Ah, taray. Pansin niyo ba yung previous vlog ko? Previous vlog, nung mga unang-unang dating namin dito. So, di ba, super konti lang yan. Ngayon, more on puro jacket kasi sobrang lamig ng winter. Ewan ko, lamigin ako. Tingnan nyo nga, oh. Ganito pa rin ako kahit nandito sa loob ng bahay. Although, hindi na siya ganun kalamig, guys. Parang nasa 24 ba ngayon? Basta ganyan. Hindi siya ganun kalamig pero dahil feeling ko malamig. Ay, ano ba yan? Feeling ko malamig. Sweater-sweater tayo. So, ngayon, samahan nyo ako. Maghahanap ako ng damit ni Lupi. Then, next sa akin. Kasi may sariling room naman si Ate Baleng. So, mamaya, ihuhuli ko yun si Ate Baleng. Kami muna dalawa ni Lupi ngayon. So, yun, samahan nyo ako maghanap ng mga idadamit ng anak ko, guys. Baka may magtanong pala kung bakit sa Charleston ko napiling po mag-celebrate ng birthday. Wala lang. Actually, kaya ano, yun yung napili ko kasi nga, siya yung malapit. Hindi naman, mas malapit actually yung Virginia sa amin dito sa North, sa Durham. Parang ano siya, 2 to 3 hours away lang kami sa Virginia. Pero, since gusto ko maiba naman ng state, tsaka di ba, parang yung, ano yon, nakapunta na kami doon nung first month namin dito. So, para maiba naman kami ng state, sa South Carolina ko naman napiling, ano, pumunta ngayon. Para yun, alam mo, ma-explore din namin yung ibang part ng ano, US. So, ayun, doon ko napiling mag-celebrate sa Charleston. Naghahanap ako ng damit ni Lupi.
Tapos, tawag dito. Gusto ko kasing ma-experience yung cruise, cruise, cruise. Parang may nabasa ako para yung water taxi nila, ganyan. So, yun lang naman ang feeling ko, ipupunta ko doon.
Are help me?
So, ayan guys. Tsaka, marami pala akong gustong puntahan <laughs> doon. Marami talaga. Parang sa mga ano kasi, para, ang tawag dito, para maiba naman, at para maiba naman, doon naman tayo ngayon. And, tsaka kaya pala napili din namin yung, napili ko lang pala, actually ako lang nagpili. Kaya bakit ko napili din yung Charleston? Kasi bukod sa isa yun sa mga pinakamalapit, tinaon ko kasi sa birthday ni Daddy. Ay, sa birthday ni Daddy. Sa off ni Daddy, I mean. Kasi off siya this weekend. And tomorrow, so para hindi na, kapag malayo na naman kasi, maggagamit na naman siya ng PTO. So, ano, ayoko na rin muna siyang gumamit ng PTO kasi baka sa mga susunod, gagamitin ko na, ipupuntahan na naman kami, doon namin gagamitin yung mga PTOs namin. So, ayun. Ang tagal. Ano na, nag-ayos na ako ng damitan ni Lupi. Ay, nako. Ay, dito pala guys. Yun pala, yung mga pupunta dito, huwag kayo masyado nang bumili ng mga damit kasi dito mumura lang. Hindi naman mura. So nagsisale sila. Usually, like meron kang mabibili dito ng mga Carters, ganyan, na nagsisale ng mga $6, ganyan. So, hindi mo kailangan ng sobrang daming damit na dadalhin kapag may mga kids kayo. Dito makakabili ka ng, ano, makakabili ka <laughs> na hindi nag-iisip kung marami na bang damit. So, ayan. Imbis na mag-empake ako, eh, nag-ayos na ako ng damitan ni Lupi. Tsaka, diba, sa mga edad kasi nila Lupi, yung mga, tawag doon, yung mga ganyang edad, ang bibilis nila lumaki. So, dito, next time, yung mga hindi na magamit ni Lupi na nakaaliitan na niya. Meron nga siya mga damit dito na ano eh. Siguro mga once niya lang nasuot. Or may napapansin niya ako, hindi pa niya nasusuot, nakalakihan na agad niya. Ang bilis lumaki ng mga bata. So, ayun. Advice ko lang din sa mga pupunta rito, huwag kayo masyadong magdala ng maraming gamit kasi bukod sa makakabili kayo dito, kapag may mga dala kayong kids, mabilis nila makalakihan yung mga damit nila. So, ayan, na-impake ko na yung para kay Lupi. Naayos ko na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pairs. Kasama na dyan yung pang-alis niya bukas na madaling araw, medyas, tsaka diaper niya. <laughs> Ganyan din ba kayo pag nagpapak sa mga kids niyo, guys? Ako kasi ganyan eh, overpacking talaga. Kasi lalo na mga ganyang edad ang lilikot, laging laging madumi. So, ayan, kailangan talaga Ano, marami akong mag-pack para sa kanya dahil ayoko nang nawawalan siya ng damit, ganun. <laughs> So, ako na. Ako naman guys, ito naman yung aayusin ko. Ang gulo ng cabinet namin, 'di ba? Ganun talaga, normal yan. So, ayan, ako na. Gamit ko na ngayon yung aayusin ko. So, ayan na guys, yung mga empake ko para sa mga gamit nila. <laughs> Gamit namin dalawa lang ni Lupi. So, kaming dalawa lang kasi si Ate Baleng, mamaya antayin ko muna siyang dumating bago yung empake kasi nga, syempre, may sarili na siyang gusto, may sarili na siyang choice anong gusto niya idamit. Tapos ito, tomorrow, yung mga damit namin ni Lupi bago umalis. <laughs> Umiinom ako na tong Premier. Then, syempre, ang ating mahiwagang Louis Vuitton. Char, char. Wala lang. Ngayon ko lang siya gagamitin. Happy birthday, self. So, ayan. Tomorrow na nga yung alis namin. Alas 12 na. Tama ba? Alas 12 na and until now, wala pa kaming itinerary ni Daddy. Sabi ko sa kanya bukas, since madaling araw kami aalis, daan muna kami sa Myrtle Beach. Tingnan namin kung ano, kung pwede, kung hindi na ganun kalamig, baka mag-swimming yung mga bata. And then after that, bahala na. So, ngayong gabi ko palang gagawin yung itinerary namin, <laughs> kung anong gagawin namin this weekend. Andyan pala, kapag bumabiyahe kami, usually ako talaga gumagawa ng itinerary. Titignan ko lang kung ano yung mga malalapit na pwedeng puntahan doon, ganun. Kasi parang ayoko rin masyadong binubugbog yung mga bata sa biyahe, guys. Kasi nakakapagod din talaga bumiyahe dito. Although, yun nga yung maganda dito, guys, sa US. Ang bilis ko magsalita. <laughs> Ay, yun yung maganda dito sa US. Parang state by state, pwede ka via car, ganyan lang, by land lang talaga. So, ayun. And hopefully, sa mga susunod pa na mga months, eh, makabiyahe pa kami sa iba't ibang state, guys. Ganyan. Syempre, yun lang naman ang isa sa mga gusto natin, 'di ba? Kapag nandito na sa US, makapag-travel-travel, ganyan. So, dun ko na tatapusin yung vlog. Hindi ko alam kung sakto na tong haba niya. So, ayun. Mag-aayos pa rin ako. Ang dami ko pa nga ayusin. Sa amin pa lang ni Lupi, dalawa yung naayos ko. Yung kay ate nga, mamaya pa pagka-uwi niya. And wala pa dito yung mga toiletries namin, ganyan. Kapag Mother Earth ka talaga, 'di ba? Ewan ko, sa amin magpapamilya, sa aming apat, ako yung nag-aayos sa mga kids. And, yun, ang dami kasi akong consideration. Consideration! So, and guys, thank you for watching this vlog. Kita-kits tayo sa Charleston, South Carolina. Bye!